Yo, what's up, men? Ngayon, nandito tayo ngayon sa may imbitado tayo dito. Yeah. Dito sa tropa ko, men. Sa kaibigan ko, men. Imbitado tayo ngayon dito sa mga tropa ko. Yan, yung katrabaho ko. Nandito ngayon yung mga kapamilya niya. Yan, yung mga pamilya niya. Lahat na nakikita mo dyan, nakikita nyo dyan, men. Ayan, mga ano yan, mga kamag-anak niya. Then ako, men. Yun, imbitado ako ng tropa. Dito ako ngayon sa may kasal. Sa may kasal mismo. Then, dito kami sa resort. Dito nila ginanap yung ano nila, kasal nila. Dito sa resort. Resort na Santiago to, men. Malapit lang naman dito sa lugar namin. Parte pa rin naman to ng Valenzuela, men. Dito sa Valenzuela pa rin naman to. Kung nasa na ako, men, Valenzuela pa rin to. Kaya pala, pre, congrats nga pala sa'yo. Congrats nga pala sa may, ano, nag-invite sa akin, sa tropa ko. Yan. Siya nga pala si, ano, ang pangalan mo, tol? Pakilala na yun.
Hindi mo kilala?
Hindi kita kilala eh. Si Megatron. <laughs> Yan, salamat nga pala sa kanya, men. Then, kami uminom lang kami dito. Nandun yung mga kainuman ko dyan.
Andun sila, oh. Andun sila, ayan, nagkakantahan. Then, ito yung mga swimming nila dito. Medyo maingay kasi, min, eh. Medyo maingay, eh. Then, ako, lumaylo lang muna ako dun sa mga nagiinuman, men. Medyo tinatamaan na rin ako na konti, pero gusto ko lang ipakita sa inyo to. Yung mga paligid dito, men. Anong oras na ba? Anong oras na time check tayo? 3:16 ng hapon, men. 3:16 ng hapon. Then, dito sa lugar na to, yan. Ayan, makikita nyo mga kaganapan dyan. Yan. Yan. Dapat kanina pa ako nagbablog, men. Pero ngayon ko lang naisipan na gusto ko to kuwanan, eh, men, eh. Then, pero lilibot ko kayo dito. Lilibot ko kayo dito. Ito pala yung ano, swimming pool ng mga bata. Ang ano nito, feet nito, 4 feet. Puki ng ina, sobrang solid nito. Solid yung swimming pool doon para sa mga bata, 4 feet. Pero dito, mababaw lang dito. Siguro ang lalim lang nito swimming pool na to, 3 feet to 2 feet. Ayan, ayan yung mga ano nila. Ayan yung mga swimming pool dito sa compound na, ay, basta sa resort na in-entrance na narenta nila, men. Ngayon lang rin ako nakapunta dito sa Santiago na to, men, eh. Taka na, taga Valenzuela na ako, pero ngayon wala napuntahan tong loob na to, di ba? Then, ito. Ito yung may mataas na, ano, na pit, men. Pakita ko sa inyo. Nakita nyo naman sa video, men. Hindi ko na kailangan dapat ipakita, pero gusto ko lang sabihin sa inyo, ito yung pinaka, ano, mga adult, men. Mga 6 feet na kasi pinakamataas dito, men, eh. Ayan. 6 feet pinakamataas dyan. Meron 6 feet. Tapos meron 5 feet. Meron 3 feet. Ay, 4 feet pala. 4 feet. Tapos meron din 3 feet. 3 feet dun, oh. Sa pinakabilog. Ayan. Ayun. Tinuturo ko. Ayan. Ayan. Ayun, oh. Ayun, oh. Nakikita nyo. Ayan. Yun lang naman. Share ko lang sa inyo, mga mamen. Then, nag-e-enjoy dito yung mga, ano, magkakamag-anak. Then, ako lang in-invite ng tropa. Solid naman dito, men. Invited ako ng tropa. Maraming salamat sa kanila.
2,000 years later.
May tama na to. Ay na, ako may tama na talaga ako. Ayan. Yeah, congrats nga pala sa boss ko. Congrats nga pala sa'yo, tol. Congrats nga pala sa kanya. Siya nga pala yung may kasal na si Boss Jerome. Yan. Kaibigan ko yan. Kaibigan ko yan. Ayan yung kaibigan ko. Saan ako natuto. Alam mo na yun, pre. Kung saan ako natuto, pre. Ngayon, dito Tatlong resort dito sa Pilipinas. Hindi niya lang talaga ano nirerentahan. Kasi mahirap na eh. Makilala siya. Yari na.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Yung ginagawa namin dito ngayon, inom-inom lang. Sa hindi niya resort. Ganun lang yung tropa, men. Ganun lang yun, ganun lang. Then ako, hindi ako nalalasing kahit nakailang Red Horse na kami. Ganito ako kalakas, oh. Ikaw, lasing ka na ba? Lasing ka na ba, pare? Ano, pre, oh. Tangina yun. Matigas yun, pre. Malambot lang to. Pero matigas to. Good shit, good shit. Uwi na kami, men. Then, tangina, may tama na ako. Di ko na kaya, men. Then, uwi na kami ng tropa. Yan.
Nag-aayos na yung mga invited dyan, yung mga kamag-anak na. Then, pauwi na ako, men. Baka matulog na ako dito mamaya-maya. Then, nag-aayos na lang yung mga tao dito, mga nagkakantahan. Sana nag-iba yung boses ko, men, kasi tangina, tinamaan talaga ako. Pero, tangina yan. May mga parrot pa dito. <laughs> Ayun yung parrot, men, no, nagsasalita, oh. Eh,
Uwi na kami, par. Dito na kami, par.
mga nakasama ko. Si, anong pangalan mo, tol?
Asta Serapin.
Si Therapy. Then, ito. Then, pauwi na kami, men. Tangina na, antok na ako sa sobrang may tama na kasi ako eh. Sobrang lakas ng tama ko, ganito kalakas ng tama ko. Pukoy ng ina nyo. Pakak. <laughs>
Thousand years later.
Tangina, medyo may tinama tayo dun ah. May mga tama tayo dun sa mga ginawa natin dun, pre. Doon sa may birthday natin. Doon sa ay kasal pala, kasal ng tropa, men. Then, yun. Then, nandito tayo ngayon sa tropa yung naggugupit. Kasama natin yan mga yan. Then, wala. Dahil tapos na yung kasal, men. Nandito tayo sa tropa ngayon, men. Dahil wala tayong ginagawa ngayon. Tutambay lang tayo ngayon, men. Then, tapos na yung kasal. Ewan ko. Sinasama ako ng tropa kanina doon, men. Doon sa kanila. Iinom pa sana sila ng mga kasama nila, men. Mga tao doon sa kanila, yung mga nakasama natin. Then ako, hindi ko na kaya, men, kasi medyo may tama na kasi ako ngayon, men, eh. Then, ito yung mga tropa, men. Ayan. Hindi pala tropa yan, men. Yung mga tropa nandun naiwan. Then ako, tayo nakita nyo naman, men, may tama na ako, di ba, men? Then, ayan. Then, pinapauwi na natin yung mga kasama natin, men. Ewan ko saan saan pumupunta yung mga kasama natin. Basta dun sa kaibigan natin, men. Umatid tayo dun sa lugar nila.
Then, hanggang dito na lang siguro yung tama ako, men. Tama yun na yung tama ako. Then, nandito tayo sa tropa. Pukinay na puro din tayo. Then. Ewan ko kung nakailan din tayo, men. Pero nandun tayo sa tropa. Then, tapos na tayo dun sa kanila, men. Siguro hanggang dito na lang yung my day ko. Salamat sa mga sumama sa akin dyan. Sa mga sumama sa akin dyan sa mga vlog ko, men. Maraming salamat sa inyo. Kung nasaksihan nyo itong mga ginagawa ko, men. Solid din, solid. Then, ayun, nahulog yung vape ko. Nakita nyo naman, di ba? O, ayun, oh, nahulog, oh. Then, sige. Sige, patulog na rin tayo, men. Mamaya-maya konti. Then, hindi natin alam yung mga ginagawa natin kasi. Pasensya na kayo, men, ha. Kasi medyo may tama na tayo, ha. Yan, men. Hindi na tayo tumambay doon sa tropa. Maraming salamat sa inyo, men. Hanggang dito na lang. What's up, men? Mga men. Salamat sa mga subscriber ko dyan, sa mga nanonood sa akin dyan, sa sobrang lakas ng tama ako. Ganito kalakas ng tama ako. Ganyan kalakas, oh. Kita nyo ba? Yan. Then, ganito na lang, men. Salamat sa mga sumama dyan. Siyempre, walang iba kundi si Messi lang naman tong kasama niya. Ah, may tama na ako. Yeah. What's up? Kita-kits tayo sa mga susunod na vlog. Pow!